Ayan, meron tayo ditong pinapalakihan na butas. May abang tayo ditong floor drain. Teka lang, huwag kang maingay. May abang tayo ditong floor drain papunta sa baba. Nga lang, di natin makita, no? Kaya lang wala siyang PVC dito. Doon lang sa may ano, sa pinakalabasan. Kaya lalagyan natin dahil tumutulo mula dun sa baba. Nagkakalawang na yung ano ko eh. Alam mo yung ano, ilalim ng slab. Yun, kinakalawang. Dito lumulusot yung tubig, tingin ko. Yan, wala namang waterproofing kasi itong butas na to eh. Kaya sumisipsip ng tubig dyan tapos kinakalawang sa baba. Kaya pag napalusot mo yan, sana lang mapalusot natin, no? <laughs> Kung paano. Tingnan natin kasi hindi yata magkapantay yung sa palabas. Tingnan natin paano mangyari dito. Buti na lang may chipping can tayo. Kaya lang wag mong hindi disgrasyahin yung kabilang tubo, ha. Ingat-ingat lang. Tingnan natin ngayon kung magkapantay. Anong ginagawa mo? <laughs> Hirap tuloy magsemento kasi tiniktik na ng mas malaki. Tapos hindi na magkasya yung tubo kay pares ng size. Ginanito na lang namin. Sabay size. Yan, kagaya na ito. Para pumasok dyan sa loob. Tapos ito ilalagay na lang namin sa ibabaw na part para hindi daanan ng tubig.
Tara.
Ngayon, hindi mo nilagay sa ano? Kaya lang, lalapat yata. Patuyin mo muna. <laughs> Ganun ba? Tayo tayo dyan. Hirap tuloy. Sige, lagyan mo solvent. Ako maglulusot.
Paano?
Hindi mo kasi mapasok eh. O yan, lumusot na. Ba? Tapos may semento dun sa ano. May semento dun. <laughs> Palabas. Doon ka, doon ka. Dagdag ka sa ilalim. Pwede yan. Punuan mo nga ito ng semento. Yung ano. Gilid-gilid. Ha? O yan. Ikaw na yan ha. Na-shoot ko na. Tapos i-waterproofing na lang natin ulit yan. Huwag papuntahin dito. Yun, ito na yung kinalabasan. Medyo lumiit yung butas no. <laughs> Kasi hiniwa natin ng konti. Pero ito, Iwa-waterproofing na lang din uli natin yan para di yung labi ng tubo hindi pasukin ng tubig. Yung waterproofing na pwedeng expose, no? Tapos ang hirap sementohan ng paligid kaya hindi na malamanan ng todo. Lalo na dun sa may loob ng tubo. Pero okay lang yan kasi dito naman sa bukana puno. So, skim coat natin to. Tapos ano, pintura ng waterproofing, pati yung labi. Okay, hindi na yan tatagos. Hanggang dito na yung tubo eh. Okay, thank you. Sana may nakuha kayo kahit paano. Ngayon sa susunod pa natin video.